O eto mga kailongga, dahon ng kulitis ang lulutuin po natin ngayon.
Kun
Baga nga ho kung tawagin namin ay ginatan nga barilison nga may dahon sang kulitis.
O di
Diba mga kailongga, simple lang nga sudan pero namit gid.
Pero
Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, dito nga ho mga kailongga, meron po pala tayong dahon ng kulitis dito.
bali
Bali, atin lamang po itong pili-pili.
to
Baga nga ho, ihiwalay po natin yung tangkay sa dahon.
an ang
Ganitong klase pala na kulitis mga kailongga ay hindi po ito matinik.
po kasing
Kulitis na marami pong tinik. Iyon po yung tinatawag namin na native.
kaya
Ayun po yung variety na masyado pong mahaso.
nahal
Hanglan isa-isahon mo gid ang dahon para hindi ka man matunok magkaon.
bali
Dito nga ho, meron po tayong tatlo kabilog nga isda.
tawagin
Namin po dito ay barilison o barilis.
ito pala
Pala natin ito gataan, syempre ipaksiw muna natin ito.
nga po tawag
Itong sukang tuba, tawag din po namin dito na sinamakan.
alita
Tatakpan muna natin ito para sa ilang minutong pabukal-bukal.
nihintay
Hintay po natin yan, syempre hugasan na rin ho natin dito ng mabuti ito pong dahon ng kulitis.
is
Baka may magsabi na naman dyan na isang bisis ko lang itong hugasan. Hindi naman ho sa lahat ng ganap ay kailangan po talaga natin kumplituhin videohin.
hindi
Tapos kung nga ho dyan, syempre ito na nga ho, binuksan po natin itong atin pong panggata.
N ta
Sayang yung sabaw, syempre ininom namin ng anak ko. Tapos nga ho namin inumin yung sabaw nito, syempre kudkurin na natin ito.
o to man
Itong kudkuran. Mano-mano po natin itong gawin mga kailongga. Tapos ng ilang minutong paghihintay, syempre ilagay muna natin itong dahon po ng kulitis.
pa
Tapos nga ho niyan, syempre takpan muna natin ito sandali.
is ali
Hayaan muna natin ito para sa ilang minutong paghihintay na pabukal-bukal. Ito nga ho yung ating gata, pipigain na po natin dito.
kal to
Kailangan sa pagpiga ay ubos pwersa, lumabas yung pinakakatas.
ah as
Puno na lang agapuga kasang ano balahaw, char. <laughs> Pagkatapos nga ho natin pigain ito, syempre ilagay na rin ho natin dito yung gata.
ta
Pigain po natin yung naiwan dito dahil sayang din naman kung atin lamang po itong itatapon. Lipas nga ho ng ilang minutong pabukal-bukal, abay ito na nga ho mga kailongga, luto na po ang ating ulam for today's video.
on
Mga kailongga, relate lang gid ang taga-umasin.
was ni in an
Siyempre pinobre nga sudan, hindi tanan nakauyon. Bago po tayo kumain dito, syempre wag po natin kalimutang manalangin. Syempre magpapasalamat po tayo sa anumang blessing na dumating.
in
Mga kailongga, tara samahan nyo na po akong kumain ng pamahaw.
mang baw
Dahon talaga ng kulitis yung inuna po natin kainin dito. Alam nyo naman, basta kulitis, masarap yung sabaw.
to mas siyempre o
Masarap din yung dahon. Siyempre matamis-tamis gid. Ayan mga kailongga, dahil pinatapos mo po ang video ito, kung gusto mo pa ng ganitong klaseng mga content, mga tipid gulay ulam ideas, alam mo na hindi mo pa alam na pwede palang kainin o ulamin.
kung mga mga
Ang hinihintay mo dyan, kung ikaw ganahan gani sa akon, pakipalo na gid ko dira ba.
yan pero
Huwag na rin ho natin kalimutang magpasalamat.
mat
Lalo na po doon sa mga nagpo-follow, nagla-like, nagko-comment, nag-share ng atin pong mga video. Kung wala po kayo, eh syempre wala din po tayo ngayon dito.
dus dahil
Dahil po sa inyo, ginaganahan po tayo gumawa ng mga content.
at.
At hanggang dito na nga lang ho muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us!